to this video guys akong ipakita inyo guys oh, wow. ag unsa ni ka importante ning dahona oh wow importante kini sa una guys kung adto kag kalibunan mao gini imong makita og okay, kini guys kini kanya may importante oh, cool no, po no, kayo ayo no. kanya may kumon na kita inisipan mo na niktok ong ni mo dito ba so yun guys aritas sa sapa punta po tayo sa ilo guys yun guys pagkita po natin yung CR natin dito guys yan. Ilog. Yan. Punta po tayo sa ating tinerhan na bahay. Ah. Ano okay guys, ah. Manok na may kulang ano okay guys. Manok na may kulang. yun ka ni tambok yung saging waylaen butong nami kayo huwag butong guys o oh. guys nag iikat kat nag iikat kat do lang guys ito okay, dahil kayo maligo na ta guys maligo na ta guys kayo mag vlog vlog ta guys Yan guys, oh. Ay, di pa kita si kaning idol oh. oh. Shout out. <laughs> idol. -ul. So, ari tadi guys. So, na ta. Okay. Okay, maura to atong ipakita. Ang gamit kayo di kayo ang dahon para iilo. Ha Oh hi